Good morning guys! Magluluto tayo ngayon ng nilagang saging na may gata. Ayan, binabalatan natin yung saging. Almusal natin ngayon. So yan ang gagawin natin. Balatan muna natin lahat. Hahatiin sa gitna. Tapos, lulutuin natin. Lagyan natin ng gata, asin, konting sugar para medyo manamis-namis. Ayan na. Mahirap lang magbalat kasi medyo ano siya.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Ayan. Sa lahat naman talaga ang mahirap magbalat, yung mag-ready ng ano, ng lulutuin. Ba, samahan niyo ako ngayong umaga, magluluto tayo. Sana huwag kayong magsawang manood para makatulong din sa atin dahil ayan, babalatan natin lahat. Konti na lang yan. Isang ano yan eh. Meron nagbenta sa amin kahapon. Bumili. Eh medyo mura yung saging kaya sabi ko, wag nang pahinugin. Lulutuin na lang. Pang almusal. Para healthy. Ayan. Para hindi tayo laging tinapay, pandesal, ano pa ba? Yung mga spaghetti, mga ganong almusal natin. So, paminsan-minsan kailangan natin yan. Saging, uh, masustansya pa yan. Seryoso yan, nagbabalat, walang tingin-tingin. Diba? Oh. Apat na lang natitira, kaya yan, nahuhugasan na natin. Hugasan na natin yan. Tapos ilalagay na natin sa kaldero. Hmm. Ayan. Tapos, lagyan natin ng asin. Tapos, konting sugar.
Yan, asin na yan, asin. Yan, konting sugar. Ay, lagyan natin ng Coco Mama. Yan. Tapos lagyan natin ng tubig para, kasi kung ganyan lang, didikit yan eh. Lagyan natin ng konting tubig. Yan. Takpan na natin. Yan. Buksan na natin yung kalan. Then, open na natin. Ayan. So, antayin na lang natin maluto. Yan na yung kumukulo na siya. So, konting oras na lang. Ilang minuto na lang yan. Luto na. Ayan, luto na siya. O, diba? Sabi ko sa inyo, pag nakaready na, mabilis lang. Ayan na. So, ngayon, titikman natin kung ano bang lasa nito. So, ayan. So, maglalagay tayo ng konti sa plato. Pira-pirasuhin natin at tikman. So, masarap siya. Garantisado talaga masarap. Kasi ganito yung kinakain ka namin nung mga bata kami. Alam mo, substitute to sa kanin eh. Pag walang kanin na niluluto noon, ito yung kinakain. Or yung alam nyo bang yung langka at saka papaya, nilalaga lang yun para makasurvive noon. Tsaka yung kamuting kahoy, tsaka yung maraming root crops.